Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Josephine Kient Paguti Mamac. Ako po ay nag-aaral ng Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. At sa araw na ito, atin pong tatalakayin ang mga nakatatawang kaugalian at tradisyon ng mga Pilipino na hanggang sa ngayon ay atin pa ring um, ginagawa at pinaniniwalaan. Handa ka na ba? Tara, pag-usapan natin! Una sa listahan natin ang paniniwala sa mga aswang. May ilan pa ring mga lugar sa Pilipinas na naniniwala sa mga alamat tulad ng tiyanak o aswang. Kapag may kakaibang tunog sa gabi, tatawagin ng ilan ang kapitbahay at sabay-sabay silang matatakot. Ang susunod ay ang pagtalon tuwing bagong taon. Sa tuwing sumasapit ang bagong taon, marami ang tumatalon upang raw tumangkad. At ang iba naman ay nagsusuot ng polka dots dahil sinasabing ito ay simbolo ng kasaganahan at swerte sa pera. Ang paghuhugas ng kamay. May mga paniniwala rin na ang, ang mga Pilipino tungkol sa mga espiritu. Halimbawa, pagkatapos dumaan sa libingan, sinasabing kailangan maghugas ng kamay upang maiwasang masundan ng mga espiritu o di kaya'y magpagpag. Nakakatawa rin ang mga sinasabi ng mga matatanda na bawal magwalis tuwing gabi. Ang pag-iiwas sa pagwawalis tuwing gabi ay isa ring pamahiin dahil sinasabing kasama raw ng winawalis ang swerte. Susunod naman ang pagtali ng pulang laso sa bagong sasakyan o bahay. Ang pagtali ng pulang laso sa bagong sasakyan o bahay ay pinaniniwalaang nagbibigay ng proteksyon laban sa malas. Sabi ng iba, ang pag-aalaga ng itim na pusa ay malas daw. Ngunit may mga naniniwala rin na ang pag-aalaga ng itim na pusa ay nagbibigay ng kaligtasan sa bahay. Isa sa mga nakakatuwa, hindi lamang nakakatawa, na kaugalian ng Pilipino ay ang pagsama-sama natin sa kainan. Gustong-gusto nating mga Pilipino ang pagsama-sama tuwing pagkain, lalo na kapag may mga okasyon. Karaniwan din ang boodle fight kung saan lahat ay kumakain ng magkakasama sa isang mahabang mesa gamit lamang ang ating kamay.
Iyon lamang po sa araw na ito. Naway marami po kayong natututunan tungkol sa paniniwala at tradisyon ng mga Pilipino na hanggang ngayon ay atin pa rin ginagawa at pinaniniwalaan. Magandang araw!